Okay, welcome mga kalakad. Ah, uh, itong oras karon mga alas siguro ito mga two o'clock siguro. Uh, alas dos ng hapon or uh, mag alas tres na. Hindi ko lang uh, masabing eksakto dahil wala, hindi ako nakadala ng relo. So ayan, dito ako sa isang sa harapan ng isang resort na palagi itong pinupuntahan ng mga tao. At ito ngayon may mga may mga mga bata dito na sabihin natin teenager pa, ng mga bata at dito ngayon, no. Uh, maya lang i-focus natin sila. At uh, ilang grupo to? Isa, dalawa, tatlo. May tatlong grupo dito mga kalakad na makita natin dito. Kaya uh, i-focus natin sila ngayon. Mga kalakad, makita na natin sila. Uh, uh, banda doon sa kaliwang uh, kanang ba, parte ko, at dito uh, ito, dalawa to dito, at dito sa may ano, sa may kabilang gate naman, at ito ang isa pang grupo. At siguro unahin natin ang ito ito ang sinasabi ko kanina na isang resort dito na kahit pangalanan natin na ito ay uh, Delionor, at may mga kuha na rin tayo dito mga kalakad sa uh, oras nito. At itong mga estudyante ito, sigurado akong dito rin ito sa aming barangay sa komunal. At tanong lang tayo sa kanila ngayon kung ano ang mga grado nito. At ito na nga, oh, kita na natin mga kalakad. Ayan sila. Tanong lang tayo mamaya para makita ito. Tanong lang tayo. Okay, ayan, nakaupo itong grupong ito. Ito, nakaupo ito. Ayan, yan, yan yung mga kalakad. At ito, may nagdaang nakabike, estudyante siguro to. So ito, ito, dito to bandang sa may resort. Uh, tanong lang tayo mamaya kung na-vlog na natin to. Ito, may mga activities siguro sila. Ito, may mga activities. Okay, disclaimer muna mga kalakad. May mga sounds din dito na marinig natin na parang uh, parang uh, instrumento nila sa kanilang mga ginagawa. At ito, Ito na, uh, tanong tayo mamaya para hindi tayo ano, uh, wala tayong hindi sabihin hindi natin alam ang mga eh, ito nakakangisi pa, tumatawa at siguro mamaya tanungin natin ang mga coach nila. Tanungin natin. Hi. Um, pwede mo tana. Unsay tulo man mo ka grupo diri ron? Unsa ni nga kuan ninyo? Unsa mga year mo sa high school?
twenty twenty-three.
Excuse?
twenty twenty-three to twenty twenty-four.
Ang mga number ninyo? Tulo ka grupo mo gud oh. Tuot pa dito. Unsa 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 nga year ni? Grade ten, grade twelve.
Grade nine.
Okay, grade nine mga kalakad. At ito, asa tong coach ninyo? Pwede mo pangutana, ikaw ang coach?
Ano po? Asan na yun? Ayun, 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 ayun. Ayun, ayun, ayun.
Okay. Ito mga kalakad natin. Ito, kini, kini. Ikaw ang coach? Okay, okay. Uh, unsa ni activity ninyo ni para unsa ni? Pusing mo ni mga bata ni. Sige. Unsa unsa nga activity ninyo ni? Para asa ni?
Ano, festival.
Festival sa?
Festival dance.
O gani asa man kanusa man ni kanusa man ni magsugod?
Performance pa sa ano, Mape.
Ah, kanusa man ni perform?
Karong Wednesday, twenty-seven.
Ah, okay. Next next week.
Yeah, yes.
Okay, so ayan mga kalakad, natanong na natin ito sila lahat. Ito sila lahat. Siguro may ilan dito mga subscriber na sa ating channel YouTube. So ayan, uh, punta ako. Uh, punta ako sa ano, kabila na naman tayo magtanong mga kalakad. So ayan, hey, hey, ito, hey. Talaga to. So ayan. Ayan mga kalakad. Okay. So, ah, ayan, ayan, dito tayo sa kabila. Tanong tayo. Ito na namang isang grupo to. Tanungin natin. Hello, hi. Pwede mo na. Unsa nga ko ani? Unsa unsa nga year ni? Unsa nga grado ninyo?
Grade nine.
Grade nine gyapon? Paras dito? Okay, grade nine. So lain ni nga grupo, lain ni nga sani? Mao gyapon ang inyong buhaton? Karong Miyerkules ni perform. Okay. Pero usa lang mo adto. Ah, usa lang. Okay. So mao ni ang ah unsa man unsa to? Unsa to ganitong festival pero ang kuan ba kanang tulo man mo ka grupo to pa usa dito, mao gyapon to? Okay, okay, sige. Ayan mga kalakad, oh, andyan na sila. At uh, marami-rami ito. So ayan, tanong tayo, may mga dala sila mga prop dito.
So, ayan. Ito, galing tayo doon sa kabila sa unang grupo, na grade nine pa rin. At tatlong, magtatatlong ano sila, grupo dito at dito, uh, lipat naman tayo sa kabila. Ito, ito may mga empleyado yata dito. Empleyado yata ito mga kalakad, naka-t-shirt na puti. So, ayan. Ito ang resort na pinupuntahan dito at ito na lang. Uh, tanong tayo dito. Tanong tayo dito. Papunta, punta. Pangatlong ano na to mga kalakad. Pangatlong, pangatlong mga grupo na uh, sa isang uh, National High School dito sa aming barangay, Barangay Komunal. So ayan, lapit na tayo at lapitan pa natin ng konti. Ayan, ito na. Ito na. Siguro magtanong tayo. Magtanong tayo. Magtanong tayo. Papsafi na to. Ah, kilala ko to. Parang dito tong ito, pumupsing pandalawang to. Oh, talaga. Oh, ayan. Ayan, dito. Dito, may mga meron pa doon, oh. Ayan. Ayan, dito may nakaupo. At dito, sa banda doon, may guard. Ah, si, si Chanel to. Oh, ayan. Grade nine. Ayan. Ito. Ito. Yung itong isa naman to, nakatago ang kanyang mukha. Bakit?
One, two, one, two, three, go! One, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one. O, kamo daw. One, two, one, two, three, go! One, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two. Uy, dalis.
Balik, balik. Balik. One, two, one, two, three, go. One, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
So ayan mga kalakad, hanggang dito na lang siguro. Sa channel, so ilang beses ko na itong na-interview.
Four, three, two, one.
Saan yan makikita?
Sa, sa, sa YouTube channel.
Anong page?
Walking, di, ang page sa Facebook lang na, channel to sa YouTube. Sa Walking Brother sa YouTube. Type lang, click sa baba, search. Ito na, makita ninyo niyo niyo. Eh, o yan. Ate Ibay. Ang ganda ng mga mukha.
Oh yeah! Oh yeah! Ah, yun ang mga the best of cute of the Mindanao. Yan! Video, video, video!
Sige, sige, sige.
Video, video, video!
Ah, ito.
Ah! Yeah!
<laughs> So, ayan mga kalakad.
Oh yeah!
Ito na. Ah, pa. Ito na ang daan papuntang Panacan. Ayan. So, alis na tayo. Pupunta tayo doon. Ah, papunta tayo doon sa trabaho. At yan, ipakita ko na sa inyo ang mga ang mga estudyante ng uh, National uh, Communal National High School. At ayan sila. Ayan, nagpractice, nagpahinga na. So, ayan na. Uh, okay. Ito, mga estudyante ito. So, hanggang sa muli pa rin, ang palagi kong sinasabi dito, pag uh, mag-ending ang video natin na kapag mapadaan kayo sa aking YouTube channel, yun na, uh, paki-ano lang po, paki-subscribe para makita ito, ma makita nyo lahat ang updates ng aking mga vlogs.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.